Kuya Ken, paano nga ba ang tamang pagro-root pass sa Tig welding? Paano nga ba ang tamang diskarte dito? Ops, pasintabi po muna tayo sa mga veterans, ito lang po'y para sa mga baguhan. At kung may nais kayong maidagdag at nagkulang po tayo sa ating tutorial, pwede po nating ilagay sa comment section ang ating suggestion upang makatulong po tayo sa mga nagnanais maging isang Tig welder. Kuya Ken, paano nga ba ang tamang pagro-root pass lalong higit pag sa ilalim o kaya overhead? Yung ganto kapantay-pantay yung root pass? Ano nga ba ang tamang posisyon ng filler rod? Lalo na Kuya Ken kung sa overhead. Example, halimbawa ito yung pipe mo, at ito yung may bevel, ito yung tamang posisyon ng filler rod. Ganyan, nasa ibabaw lang siya ng bevel sa loob. Naka-inside feeler yan mga kabakal. Ito yung posisyon ng feeler kung paano mo ito lusawin, lalo at higit ang posisyon mo ay overhead. Ganito yon kabakal. Tingnan mo yung feeler. Nasa loob yung feeler habang ito'y nilulusaw at kung anong kapal ng feeler rod na gamit mo, ganun din dapat ang magiging penetrate ng magiging root pass mo.
Ay Kuya Ken, ay ano naman tamang amperes o perahe sa ganyang pagro-root pass? Ang pagtitimpla ng perahe o amperes ay bumabase sa kapal ng bakal o thickness na gagamitin mong materials. Halimbawa, Schedule 80, kalimitan ginagamit naming perahe ay 90 to 95
amperes. Ang paghinang sa pipe o tubo ay nag-iiba ang perahe. Ito ay dumedepende sa iba't ibang posisyon gaya ng overhead, vertical, horizontal, or flat position. Pag nag-start ka sa ilalim, kung anong amperes mo, halimbawa 95 amperes, ito ay habang umaakyat papunta sa horizontal position, ito'y dapat mong pakiramdaman. Pag pakiramdam mong mabilis yung pagkalusaw ng feeler mo, ito'y agad mong bawasan ng konti at timplahin mo nung kaya ng pulso mo. Kung naka 95 amps ka nung nag-start ka, dapat bawasan mo to ng 2 o 3, 4 hanggang 5 hanggang sa kaya ng pulso mo. Ito na makikita mo eh, pag malakas ang kuryente ay talagang bubukol yan sa loob. Mapira kung bukol, ay kung guhab yung bevel mo, biglang lumaki yung gap ng hihinangan mo sa sobrang lakas ng kuryente mo, ay talagang pahihirapan ka na yan sa pagbabalik. Kaya napakahalaga ng pagtitimpla ng kuryente sa root pass.
At ito pa yung example, ito yung bevel at feeler. Kung nasaan yung dulo ng feeler, ito yung iyong lulusawin upang ito yung mag-penetrate sa loob ng iyong root pass. Kapag ikaw ay malapit na Sa itaas na position ang magiging pwesto ng filler mo, hindi mo na dapat ito ipasok sa loob ang filler mo. Ito ay nasa pagitan na lang ng bevel mo.
Ito yung actual video mga kabakal. Pamula sa ilalim, paakyat papunta sa horizontal at papunta hanggang itaas. Tingnan mo yung filler pag nasa taas. Sa pagitan lang siya ng bevel at hindi na ito naka-inside filler.
Eh bakit Kuya Ken kapag papunta na sa horizontal
at paakyat papunta sa flat position,
bakit di na siya nag-i-inside filler? Kasi kapag nasa flat position ka na, kusa na itong bumababa o nag-i-exist or nagpe-penetrate yung root pass mo kapag ito ay nasa flat position na.